Okay, ito muna. May something.
Ha?
Here I come.
May sa, sa, sa Manila, may something.
Bakit?
Opo, opo. Ano sa mga tagalungsod ng Maynila, pansin ba ninyo na napakadumi, napakagulo.
Hoy, na ko yan ang sabi. Na, taga Maynila yun mismo.
Ah, ano ba?
Sabi niya, nak, iba talaga sa Maynila ngayon.
Oo.
Ang dungis. Dumami daw yung, dumi daw talaga ang gulo.
Ah, na, na, at, ah, tapos yung, yung
Di na ako makakabalik.
naka, dito sa may bandang Quirino Avenue, papunta Roxas Boulevard, meron diyan yung diretso ka lang sa sa ano sa ano tawag doon ay yung yung hindi yung shoulder ba yung anong tawag sa kalsadang yon?
May aisle. Yung sa gilid.
Oo.
Oo, malapit sa mga establishments.
Ay, naku, Diyos ko, nakita mo napakarami nakatira sa kalsada.
Ay, hinayaan na lang?
Sorry po ah, mga kapatid ah, pero ano ito nangyayari sa Maynila?
Oo. Oo, yung,
Parang parang binibigyan nyo ng, uh, ng pagkakataon si Isko na makabalik.
alam mo yung sinasabi ni Manong Ted, yung sa may Roxas Boulevard, tapos meron pa dito sa may bandang gilid. Sa may service road.
Service road. Oo.
Oo, tama yung sinasabi niya.
Dapat.
Dami nagkalat doon ngayon. Na para bagang nasaan ang gobyerno ng Maynila?
Ang gulo. Oo, ang gulo.
Oo, gumulo nga daw.
Ay pagkagulo.
Oh, paramdam kayo mga taga Maynila. Mm-mm. Hindi lang doon, maging sa ibang lugar sa Maynila. Madumi.
At ang kutungan ay tuloy-tuloy.
Akala ko ba wala na?
Di na ako makakabalik.
Ewan ko na lang. Ewan ko po kay... Well, sa bagay, kami po nakailang tangkana na kapanayamin po si Mayor. Eh, parang ayaw niya sa amin. <laughs> Ewan.
Hindi ko naman. Masyado ka naman nagtatampo agad.
Oo.
Baka naman busy lang si Mayor.
Magmula, magmula nung una pa. O sige, hindi na po bale.
Busy lang siguro.
Mag-break muna tayo, baby girl.
O sige mga kapatid.